Mariin naman tumanggi si Pangulong Bongbong Marcos na sumailalim sa drug test. Iginiit niyang hindi ito batayan ng epektibong pamumuno. Balitang umaabante mula kay Andrea Salve.
Mga kababayan.
Mariin ang naging pagtanggi ni Pangulong Bongbong Marcos na sumailalim sa hair follicle drug test sa gitna yan ng mga aligasyong gumagamit siya ng iligal na droga.
On or about 1 o'clock a.m. 4 September, Alice Guo, also known as Guo Hua Ping, was arrested to evade justice.
Ang tanong pabalik ng Pangulo, bakit niya naman anya gagawin yon?
Such is an ex.
Giit niya pa sa naging panayam ngayong hapon, hindi sa resulta ng hair follicle drug test masusukat ang kanyang pamumuno at pagseserbisyo sa publiko. Nauna nang hinamon si PBBM ng kanyang dating executive secretary na si Attorney Vic Rodriguez na sumailalim sa naturang pagsusuri para matapos na ang isyu tungkol sa umano'y paggamit nito ng iligal na droga. Ayon sa Pangulo, ito talaga ang kahinaan ni Rodriguez.
Nothing to do with the follicle test.
Kung naniniwala naman pala umano ito sa alegasyon, nagtataka siya kung bakit nagtrabaho pa ito sa kanya noon.
Wala namang connection. He's always had that weakness every time when he was still working for me. No, no, no. Why should I do that? You don't see what is saying public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test, please. There's no, wala namang koneksyon yung sinasabi niya. He's always had that weakness every time when he was still working for me. If you believed in what he was saying, why did he work for me?
Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.